Kumuha ng sariling bahay o mangupahan? Curious lang, marami bang gustong magsimula ng pamilya pero ano kaya ang mas wise? Yan ang pag-uusapan po natin. Ang desisyon po sa pagkuha ng sariling bahay ay, or let's say mangupahan, ay isang malaking desisyon po. Kaya bibigyan ko po kayo ng pros and cons. Unahin muna natin ang pagkuha ng sariling bahay. Ang pros po ay napakaganda. Ito po ay syempre, pag bumili po tayo ng sariling bahay, nagkakaroon tayo ng seguridad na hindi na po kayo mapapaalis just in case na syempre naman, nagkakaroon po tayong tinatawag na security pagdating po sa ating tirahan. Pangalawa, private na po. Eh, syempre naman, eh, meron tayong kalayaan na gawin ang renovation, ayusin ang bahay, hindi na kayo kailangan pa magpaalam sa may-ari. Pangatlo, at syempre naman, ito ay nagbibigay ng syempre pag-aalaga sa iyong sarili, sa iyong tahanan, magdudulot din ng ika nga mas magiging responsable sa ating maayos na pamuhay. Ang cons naman po ng sariling bahay, eh syempre, napakalaking halaga po ilalabas po natin. Mangailangan po ng down payment, mortgage, at iba pang gastusin. Pangalawa, ay kung kayo na po may-ari, maintenance na po. Siyempre, pag may maintenance ng buong bahay, kung may masira, may tulo, kayo na po mag-aayos. At pangatlo po, hindi na pwede kayo siyempre lumipat agad. Just in case na hindi nyo gusto ang, let's say, community or kailangan nyo na pong lumipat, eh kailangan nyo munang ibenta para kayo ay makalipat. Pang-apat, siyempre, pag tayo po ay bumibili ng bahay, may kasabihan po tayo, binibili na rin po natin ang ating mga kapitbahay. Kung hindi maganda <laughs> ang mga magiging kapitbahay nyo, naku, makakasama nyo na yung panghabang buhay. At ito naman po, pag tayo po naman nangungupahan, ano naman ang pros? Flexible po. Meron kang malaking, ika nga, eh, pwedeng oportunidad. Kung hindi nyo nagustuhan ng komunidad, yung mga kapitbahay nyo, pwede ka lumipat. Diba? Pangalawa, less financial commitment. Siyempre, hindi mo kailangan maglabas ng down payment, mortgage, di ba? Pangatlo, walang maintenance responsibility, hindi mo kailangan mag-ayos. Kung may sira man sa bahay, pwede mo sabihin sa may-ari na sila po ang mag-aayos. At pang-apat naman po, siyempre, kung hindi na kayo kontento at kailangan nyo na po mag-move on, di ba? Kasi kailangan nyo ng change of environment or change of work, pwede agad-agad kayong lumipat. Ano naman po ang negative side ng pangungupahan? Siyempre, walang seguridad, di ba? Pangalawa, pwedeng tumaas po ang ika nga yung gastusin po at yung tinatawag na upa on a yearly basis. Pangatlo, hindi kayo pwede mag-renovate na walang pagpapaalam po sa may-ari. At pang-apat, siyempre, ang pangungupahan ay magdudulot din ng kawalan ng stability o tinatawag na kaligtasan o kapayapaan, lalo na kung ang may-ari nagpasya na na ibenta ang property, ay kailangan nyo nang umalis. Kaya nga ang pagpili po ng sariling bahay o pag-uupa ay depende. Una, sa pangangailangan, layunin at kalagayan ng iyong buhay at ng iyong bulsa. Kaya bago po tayo magdesisyon, mas maganda na pag-aralan muna bago tayo maglabas ng pera. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.